Hello, happy Sunday, happy blessed Sunday.
Paniwala udah sa mga ganahan dahil naman.
Today is we are going to church with Angelo. Say hi, Jello.
Hi, Sewo.
Hi. Sewa is going to church with Mommy Win.
Hi, Sewo.
Ayan. Punta kami ng church.
Hi, Sewo.
Mm.
Berapa berapa? Ipadahan ako siyo. Gana may kasi Kaya dapat
We were going to church. Hi, J M.
Hi, friend.
Say hi, Jello.
Hi, Sewo.
Hi, J M.
Hi, C M.
Hi, Kuya.
Kuya, J M.
Hi, C M.
Say <laughs> Punta kami ng church.
Ah, J M, Kuya. Kapag sa mana man biyak sa to sin mat baik kan akan dan
Ha? Let's do your shoes, Jello. Wait. Wait. Na ano yung shoes ni Jewo? Okay. Okay, let's go.
Look, look at those two swats.
Hmm?
Look at those two swats away.
Mm.
Hmm. Tabagan to kabo ya.
Do it well.
Harus. Bagan to kani de oh. Nga magaw manat. Hmm. Hmm. Hmm.
Mm-hmm. Ito yung aming routine for today, Sunday. Come here, Jewo. Yung aming daan ay rock road. Mainit. We were using umbrella because of the sun. It's too much hot.
Isa. May mga desire man kami sa among kinabuhi, Lord, pero di ka namo mabiyaan, Lord God. Salamat sa kadaugan karong adlaw, bisan pa man sa kalisod kayo sa among kahimtang. Ikaw ang nanguna, gidala nimo kami dinhi sa balay nimo alampuanan para daygon pasalamatan ka. Salamat Ginoo kay nakaginhawa pa may uh, unlike sa mga kauban namo, mga loved ones di namo nga nawala na, di na sila makapasalamat, dili na sila maka-worship nimo kay naa naman sila diya sa imo nakapawlay. Lord God, salamat sa sining na Opportunity na nakauban namo ang isa ka pamilya. Salamat Ginoo sa kauban, pag-uban nimo kanamo kahapon sa among.
So, ayan, dumating na yung ating parcel na Gomo SIM. So, susubukan natin yung Gomo SIM dahil dito sa aming province ay napakamalaking problema bilang mga create, uh, con-, uh, nagki-create ng mga content. Ano ba tawag dyan? <laughs> Yung mga nag-uumpisang mag-vlog. Uh, so, napakahirap dito sa amin dahil wala kaming wifi at saka napakahinga na ng data. So, kaya may nag-offer sa akin na classmate ko na bumili daw ako ng SIM na ito, kaya tinry ko. Ito ay unlimited ang sabi nila, unlimited, kaya bumili na rin ako ng wifi. Ito ay pwede sa wifi at pwede siya sa cellphone. So ngayon, ito dumating yung ating parcel. Ang suki dito sa aming lugar ay J N T. Yan yung aming suki dito sa aming lugar dahil ito ay malayo na sa aming city. Malayo ito sa aming city. Kaya ito, laging ano namin ang J N T dito sa aming lugar. So ngayon, eto bubuksan natin at itatry natin at kailangan pa rin nating mag-upload or no, mag-download ng uh, mag-download ng uh, Gomo app. So kasi kailangan din nating i-register yung SIM card na yun. I-register natin kaya kailangan may naka-ready na tayong application na uh, Gomo. So, itong SIM na to, ang pangalan niya ay Gomo. Pwede natin ito sa, sa ila, ilalagay sa uh, prepaid wifi. So, nakabili na tayo ng prepaid wifi and then ready na natin ito at nakapag-upload na tayo or naka, ano ba? Ba't upload ng upload? Naka-download na tayo ng Gomo app. And so, ito na. Ito na yung SIM card. Ayan. Oh. If used, this SIM card will expire by June thirty, twenty twenty-five pa. So, ito ay pang isang buwan na na ito. And then, ito ay, ang usapan ay unlimited, di ba? Unlimited. So, pag natapos to at naubos to ng isang buwan, so wala na. Wala na siya. So, ito yung SIM card. Ayan. So, ito ay tatry natin mamaya. I-register natin and then ilalagay natin doon sa wifi. So, naka-order na rin ako ng wifi. Naunang kasi yung prepaid wifi na dumating dahil nag-order kami nito na cancel dahil siguro sila ay naubusan na ng, uh, naubusan na ng stock. So, in-order namin ito sa Shopee and umabot siya ng eight hundred twenty-five pesos. So, ayan. Medyo napamahal tayo. Yung mga nauna may mga six hundred plus pero na-cancel yun. Sana maging okay to and uh, Magagamit talaga natin sa ating araw-araw na pag-video sa loob ng isang buwan. Then after nun, ng isang buwan, kapag wala tayong mapaloadan nito, and bibili na naman tayo ulit ng ganito na SIM card and then i-registered ulit. So, ganun lang yung mangyayari dito. So, ito yung ating gagamitin and sana makisama to sa atin. Dahil lahat na ng SIM card na i-try na natin, pero ganun pa rin, mahina pa rin. Ito ay makakagamit daw ng, halimbawa na ilagay natin ito sa prepaid wifi, pwede nang kumonek ang anim na cellphone, malakas pa rin. And uh, kapag ito naman ay aalis tayo, pwede natin ilagay sa ating cellphone at tanggalin natin sa ating wifi. Pag nasa bahay tayo, pwede natin ilagay lang sa wifi. So, yun lang yung aking mai-share for today sa mga nasa province, pwede nyo ito gamitin. Hindi ito, hindi ito free. Binili namin ito. Ayan. So, thank you!